Bawat umaga, libo-libo tayong gumigising bago pa man sumikat ang araw. Lumalaban sa trapiko, dumarating sa trabaho o paaralan na pagod na, parang kinuha na ng araw ang lakas. Tinatawag nating nasayang na mga oras, mga oras na nawawala sa daan. Ngunit paano kung hindi ito talagang nasayang? Bago pa man lumitaw ang sikat ng araw at ang mundo ay humarap, bago pa man ang iyong mga paa ay sumayad sa lupa, nariyan ang isang espasyong sagrado, ilang sandali na para lamang sa iyo. Tumunog ang alarma. Bumibilis ang tibok ng iyong puso. Ang araw ay naghihintay kasama ang libong pangangailangan. Ngunit dito, sa likurang ito ng gabi at araw, ikaw ang may kapangyarihang pumili kung paano mo ito haharapin. 5 minuto lamang ng katahimikan. Huminga, pigilan, ilabas ang hangin. Ang iyong paghinga ay isang angkla. Hindi kailanman mauumit ng trapiko ang ritmo na ito mula sa iyo. Habang naghahanda ka, magpakabagal, pakiramdaman ang tubig sa iyong balat, namnamin ang iyong kape. Pansinin ang isang maliit na bagay, ang daan ng liwanag, ang tunog ng lungsod na gumigising. Sa daan, sa jeep, sa tren, hindi ka nag-iisa sa pakikibaka na ito. Katulad mo, libo-libong pamilya sumusubok sa lahat ng balakid. Ikaw ay bahagi ng isang mas malalaking layunin. Gawing pagpapatotoo ang paghihintay. Ang pamilyar na mukha ng tindero. Ang pagkahabang linya sa sakayan, ang araw na sumisikat tuwing umagang pinipili mong gampanan ay isang gawa ng malalim na katapangan.